Hello, hello everyone! Ayan guys, andito na kami sa Lorenza, dito sa papunta sa Bacolor. Ayan, kakain kami ng lunch. Dahil street kami ni Tito Lando at Tita Sally. Galing sila from USA, nagbabakasyon sila ngayon. Kaya ayan, nandito kami ngayon sa labas kasi nga sarado pa sila, 11 pa daw magbubukas. Hindi namin kasi alam yung anong oras pagbukas nila. Kasi nung huling pumunta kami dito, dinner yun, gabi. Kaya yun, first time namin pumunta. Ako, first time ko pumunta ng ganitong oras. So, walang ka-idea-idea. Pero sabi nila pag lunch daw, may mas maraming putahe, ganyan. Kaya medyo mahal. So, naghintay. Buti na lang presko. Talagang mahangin kasi maraming halaman dito. Kaya okay lang na naghintay kami ilang minuto pa. Kesa naman yung alis pa kami, di ba? Kesa naman aalis pa kami. Kasi nandito na rin kami, di ba? Total presko naman, hindi na kailangan pa magstay ka pa sa sasakyan or aalis muna kami. So, dito na lang kami. Presko na maraming halaman. So, enjoy na lang. Samahan niyo kami mamaya, guys. Kakain tayo. Ayan, ay excited na lalo na pag buffet talaga. Grabe talaga, guys. Gustong gusto kong buffet kasi nakakarami ako. At saka hindi ako kumakain ng kanin. Gusto ko kasi matikman yung lahat ng mga putahe nila dito. Ayan. Ayan, abangan mamaya. Bye bye. Kain na na. Ayan guys, ayan una ko munang kinuha ngayon. Ayan, ang dami ko nakuha ng lechon kawali. Alam naman yung lechon kawali, dapat kasama niya kare-kare talaga yan. Pero ang ginawa ko, puro lechon kawali. Ayan. Mag-umpisa na tayong kakain. Ayun, kumuha ko ng separate na pang kare-kare at saka iba-iba. Ang mga kinuha ko pa naman yung medyo matagal ko na rin din kinakain. Siyempre, sa buffet, dapat yung hindi yung madalas mong kinakain, yun ang dapat mong kakainin. So, una pa lang yan guys. Kaya yan, pero sa nakita ko para bang mabubusog ako kaagad. Paano puro lechon kawali nakuha ko. <laughs> Ayan. Halika, samahan niyo ako guys. Kakain tayo. Napakasarap pa naman ulam nila dito. Kahit na first time ko kumain ng lunch dito kasi yung nakaraan nga, eh, gabi kami pumunta nito, dinner. So halos kapareho din naman yung mga hinanda nila. Yung nga lang, medyo marami-marami ngayon. Tsaka yung dahil nauna kami punta dito, puro fresh, bagong luto. Kaya yun, ang saya-saya ko kasi medyo mainit-init pa yung crispy pata nung kumuha ko. Medyo malutong-lutong pa talaga. Kaya nakadami talaga ako. Ayan, kain-kain po tayo. Enjoy-enjoy lang tayo guys. Alam ng pambira lang naman ang kainan ng sa buffet, di ba? At saka pambira din kumakain na iba-ibang klaseng pagkain nasa harap mo sa inyong plato. Alam naman, pag nagluluto tayo sa bahay, ay isa lang ang putahe, madala lang yung dalawang putahe. Kaya yun, lalo pa naman mga kinuha ko yung medyo matagal-matagal ko na hindi kinakain, mga lechon kawali, kare-kare, Ano pa yung, ano ba yun? Tocino na baka. Ayan, alam mo naman. Medyo mahal-mahal na rin yun. Kaya sinulit ko naman yung nagbayad. Alam naman dito, medyo per head talaga. Medyo kamahalan lang. Kaya yun, sinusulit ko naman. Eh, hindi pwede yung kakain ka lang ng konti dito. Kaya yun, sa buffet talaga dapat damian. Tikman mo lahat yung mga hinanda nila. Kaya yan, ayan guys, nakikita niyo yung mga nagpa-reserve na katulad namin. Hindi pa lang yan, mamaya sigurado yung maraming tao niya. Kaya yun, ayan, mga meron sila ngayon. Hindi ko na kinuha lahat. Kaya lang, ito na lang kinuha ko kasi nararamdaman ko na yung gutom, guys. Kaya yun, ito na lang muna pinakita ko. Ayan, kung ano may nakuha ko namin sa table namin. Ayan, may kare-kare talaga. Ayan lang muna yung kinuha namin kasi nga gutom, tingnan mo, ang dami nang nabawasan. At syempre, di mo nawawala yung minatamis na sa akin. Ang sarap ano din, pakwan. Ayan, naubos ko halos yung kinain ko. Yan. Sino ka, guys? Ayan, may minatamis. Nabubulol na ako. <laughs> Pasensya na, guys, nabubulol na ako sa busog. Ayan, di ko na alam kung anong kakainin ko ngayon. Dahil sa, syempre, nasuya tayo, kumain tayo ng minatamis naman. Natikman ko na dati, no, nung pumunta kami dito. Syempre, itong gusto natin kumain ng minatamis kapag kumain tayo ng mga ulam, lalo na medyo mataba-taba. Ayan, yung kalamay ube. Pero okay na rin, masarap na rin pagkatimpla niya. Kaya ayan, kain-kain po tayo, guys. Ayan. Thank you sa naglibre sa amin. Ayan, belated happy Valentine's daw. Dapat nga, eh, kahapon pa kaya nakasama namin sila Tito Lando at saka Tita Sally. At syempre, yung dalawa nila kumare, kumpare, yan, nakasama nila sa amin. Kaya yung enjoy, enjoy kami. Ang saya-saya namin talaga, guys. Sinulit ko talaga yung kinain ko. Lalo naman ang buffet at saka libre, eh, pambihira lang yan, di ba? Kaya samantalahin natin, guys. Lalo na, eh, ang daming masarap na pagkain. Kaya sulit-sulit naman yung kinain ko sa binayaran ng tito ko. Kaya yun, ang dami talaga, grabe talaga. Umulit lang ako sa kare-kare kasi yung lechon kawali, <laughs> yun talagang dinami kong kinain talaga. Kaya ulit-ulit, alam na, pambihira lang magluto tayo o kumain ng lechon kawali. Matagal na kasing kumain. Gusto ko talaga lechon sana. Kaya lang kawali ang meron sila. Ayan guys, ayan. Halos natapos ko na, nabusog na, hindi na kasya talaga. Kahit gusto ko pa kumain, kaya lang busog na busog na talaga. Ayan, tapos na kami kumain. Ang saya-saya, grabe. Belated happy Valentine's sa inyong lahat. Sana maulit ito. Kailan kaya maulit ito? <laughs> Malay natin, di ba? Eh, ito, punong-puno mga table. Halos mga nagpa-reserve lahat yan. Kasi pag nagpa-reserve ka, dito ka sa loob kakain. Kapag hindi ka nagpa-reserve, sa labas ka naman sa kakain. Yun ang pagkaalam ko. Kaya halos puno ang mga tables dito. Bye everyone!